Hinay-hinay lang. Okay, okay. Very good. Very good. Ah. Sige, sabihin mo lang kung masakit. Okay. Anong masasabi mo kay T V Bisaya number one? Thumbs up! <laughs> Christian, thumbs up na mama mo. Ha? Maraming salamat po sa Panginoon na napagaling natin na si Nanay Dina Ignacio.
Nanay Dina Ignacio, fifty-two years old, residente dito sa Barangay Biga, Tanza, Cavite.
Kabila.
Siya po ay seventeen years na nagdurusa sa sakit niya sa balakang o pilay sa balakang. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one. Maraming salamat po mga kababayan ko.
Two, three, four, four, five. <laughs> Uy! Okay, ano natin? Ah. Sige, sabihin mo lang kung masakit. Okay. Very good. Oh. Okay. Ah, dyan. Sige ha. Hinay-hinay lang. Okay, okay. Very good. Very good.